Katarungan ang sigaw ng pamilya at mga kaibigan ng estudyante ng San Beda College of Law na napatay umano sa hazing. May news to go si John Consulta live. John.
Kaya patuloy nga ang pagluluksa ng pamilya Marcos dito nga sa pagkamatay ng first year college law student ng San Beda College na si Marc Andre Marcos. Bilang bahagi ng kanilang pagluluksa, abala na ngayon ng pamilya Marcos at mga taga-suporta para sa paghahanda ng mga inimprentang tarpaulin ng ilang mga kaibigan. Nakalagay sa tarpaulin ang picture ni Andre at mga salitang "Justice for Andre Marcos." Inaasahang mamaya-maya ay iikot na kara ang ilang member ng pamilya Marcos kasama ilang mga kaibigan para ikabit ang mga naturang tarpaulin sa iba't ibang lugar dito sa Ramos Tarlac. Pagpapakita raw ito ng kanilang pagluluksa at pagkondena sa pagkamatay sa umano'y hazing ni Andre. Samantala, kinundena naman ni Mayor Agri Manglicmot ng Ramos Tarlac ang pagkamatay ni Andre. Giit ng alkalde, dapat daw managot ang lahat ng mga may bahagi sa umano'y naganap na initiation rites na nauwi sa pagkamatay ng binata.
Sana mabigyan ng hustisya ang kasong ito at yung mga taong gumawa na sa kanya, mabigyan sana ng parusa upang wala na po sanang susunod na gagawin nilang biktimahin ng mga batang ito. So,
At yan muna ang latest mula pa rin dito sa tahanan ng pamilya Marcos sa Ramos Tarlac. Ako si John Consulta para sa GMA News.